Bata! Bakit gising ka pa? Gusto mo bang tabihan kita para makatulog ka? Pupuntahan kita dyan sa bahay niyo. Galit ako sa mga batang matitigas ang ulo. Babantayan kita para makatulog ka ng mahimbing. Yayakapin kita ng mahigpit na mahigpit. Gusto mo ng ganon? Sumagot ka! Kapag nalaman ko na hindi ka pa rin natutulog sa tamang oras, ay pupuntahan na talaga kita dyan. Matulog ka na, bata. Huwag matigas ang ulo. Babalik ako mamaya. Sisilipin kita. At kapag nakita kong nakamulat pa yung mata mo, ay kukunin na kita. Matulog ka na! Tulog na! Tulog na!